Nasaan sila? Nasaan itong mga ahente ng demonyo na ito?
Yeah, wala kang negosyong POGO?
Wala po ako negosyong POGO.
O, eh, sino nagmamanage? Eh, bakit mo pinayagan magkaroon ng POGO ron sa property mo?
Your Honor, nag-umpisa po kami, yung Baofu po bago po ako nag-divest po. In-invite ko po sila para mag-invest po sa Bamban. Pero ako po, wala po akong POGO na business po at hindi rin po ako nagmamanage po ng POGO. At license po yung POGO na andun po sa Bamban. Ang sa akin lang po is nung naging mayor na po ako, nagbigay po ako ng business permit po.
Okay, doon sa interview mo kay Miss Karen Davila, no, na pinalabas lang nung Lunes, sinabi mo na bumili ka ng, you bought the Baofu land in Bamban for 700 pesos per square meter. Tama?
Tama po, Your Honor.
So that was about 55.3 million pesos for the 7.9 hectare land in 2018. Tama?
Tama po, Your Honor.
But how much did you shell out for the purchase of that parcel of land?
Your Honor, nabenta ko po siya ng 1,200 pesos per square.
Nabenta mo?
Opo. Ang usapan po namin dyan ay sa akin po yung majority po ng share. At
Hindi, saan mo kinuha yung pambayad ng lupa? Yun ang tinatanong ko.
Yung pangbayad po ng lupa, installment po, Your Honor.
Installment? Magkano installment?
Opo, installment po, partially po galing sa farm, partially po galing po sa tatay ko po.
Magkano yung galing sa tatay mo?
Your Honor, ito double check ko po.
Wala kang hiniram na pera galing sa mga creditors?
Meron po akong loan po, Your Honor.
Magkano?
Outstanding ko po ngayon, nasa, hindi ko po sure yung exact pero almost 200 po. Mga 190 po siguro.
One?
190 million.
So tinatanong sa'yo ni Senator Risa, ni Madam Chair kanina kung sino yung mga Board of Incorporators mo rito sa Baofu. At halos lahat ay may mga criminal records. At ngayon, sinabi mo, Ngayon mo lang nalaman?
Your Honor, dun sa Zhang Ziyang, nalaman ko po nung first hearing po na fugitive po siya.
Tama ito?
Before po noon, hindi ko po talaga alam. Dun sa naman po dalawa, nakita ko po dun sa Facebook post po ni Madam Chairman po at gumawa po ako ng research po, nag-search po ako sa Google.
Sino ito si Lin Baoying?
Lin Baoying, yan po yung nakita ko po kahapon po na ay, isa po siyang incorporator po ng Baofu at nung after ko po mag-divest po, hindi ko na po alam.
Hindi mo kilala itong si Lin Baoying.
Si Lin Baoying tsaka yung isa pa po na lalaki, hindi ko po kilala. Ang kilala ko lang po dyan si Zhang Ziyang.
Kasi she's the only woman accused in the $2.8 billion billion dollars money laundering case. Ito. Hindi mo kilala?
Hindi ko po kilala, Your Honor.
Board of Directors ng Baofu, hindi mo kilala?
Hindi ko po kilala. Ang kakilala ko lang po dyan, ang kausap ko po dyan is Zhang Ziyang.
Sino yun sila? Sino ulit?
Zhang Ziyang.
O ano siya? Board of Incorporators din.
Opo, Board of Incorporators. At siya po yung kausap ko po.
So hindi mo kilala itong si Lin Baoying.
Lin Baoying, hindi ko po siya kilala.
Ilan ba yung Board of Incorporators mo?
Meron pong tatlong foreign po.
Walang Pilipino?
Meron pa po isang Filipino.
Sino?
Rachel Joy po.
Ikaw, anong participation mo doon?
Ang participation ko po doon sa Baofu po ay sa akin po yung property, sa akin po yung lupa.
Hindi ka member ng ano? Board of Incorporators? Ng
Bago po, incorporator po ako at after ko po mag-divest po, umalis na po ako.
After kang,
Mag-divest po, 2021 po.
nung nag-mayor ka.
Hindi pa po ako mayor po noon. Gusto po nila magpasok na po ng pera at wala po akong ipapasok. Kaya napag-usapan po namin na ibibigay ko, ibebenta ko na lang po yung percentage po ng share po na